Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Music Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay magkasama nga si Rowell and Miss Rachel noon sa bahay ni Miss Rachel. Kitang-kita naman natin kung gaano kasi pag nito si Miss Rachel sapagkat nagwawalis talaga siya kahit gabi na. Nang nagwawalis naman si Miss Rachel ay minakita siya ng ipis. Kaya takot na takot ito. Ngunit kalaunan ay talagang mahuli niya rin ang ipis. Nung nahuli niya ito ay tawang-tawa naman si Kuya sa sapagkat Inaasal siya ni Miss Rachel at gusto kang idikit ni Miss Rachel o itapon at ihagis ang ipis kay Kuya Rowell bilang biro lamang. Kaya nagtatawa ng talaga ang dalawa sapagkat natatakot din si Kuya Rowell na matapunan ng ipis. Pagkatapos naman nito, ay nagkaroon din ng sweet moment na hindi talaga malilimutan ang dalawa. Nagagawa nga ng cellphone noon si Kuya Roel and Miss Rachel. Nang si Miss Rachel naman ay ginagawa ang lahat ng sa ganon ay hindi makuha ni Kuya Rauel ang cellphone. Kaya umabot sila sa punto kung ano na pinagagawa nila. Maiwas lamang ni Miss Rachel ang cellphone kay Kuya Roel. Grabe napaka sweet talaga ng dalawa.

kalahan. Yan mo kasi tinapo. Kinakain mo nga Tapos araw naman na ay nagkaroon ulit ng sweet moments ng dalawa sapagkat habang magkatabi sila ay kitang kita talaga natin kung gaano iniingatan ni Kuya si Miss Rachel. Palagi nga siyang nakaakbay kay Miss Rachel kahit nasa labas na sila. Talaga lagi niyang pinaprotektahan ng dalaga at kitang kita naman natin kung gaano talaga kagaling mag-alaga at kung gaano talaga kamahal at gustong ingatan ni Kuya Ruel si Miss Rachel. Grabe na talaga ang kaswitan ng dalawa at sobrang sweet na talaga ni Kuya Ruel and Miss Rachel. May isa pa nga silang sweet moments kung saan nagsasayaw silang dalawa. At kitang kita natin na kinikilig talaga si Kuya Rowell and Miss Rachel habang tinititigan nila ang isa't isa. Grabe at pati nga ang mga fans ay todo kilig na sa dalawa sapagkat hindi nila mapigilan ang pagtawa at pagngiti kapag tinititigan nila ang isa't isa. Saan? shout out to all up supporters the viewers shout out shout out shout out, shout out. Shout out. Shout out. hihina. Ah, gahit sumubok na ako. <laughs> Thank you very much. And, ito God bless po. mo 5. Ay, ilang ang ganan din? Dapat daw. Maybe tawagin mo din ni Tatay. 15 20 25 30 35 40 Ay, tag ten. 10. 10 20 30 40, 50, 60, 60 70. Ano? Nama idre. 10 20 <laughs> Iti ba? <laughs> ah, yan na lang po yan tayo. Right? Ano po ito? Lay namin? Ay huwag. <laughs> <laughs> ano yun na dadi din? Tay uh. darin na lang din tayo sa

<laughs> <laughs> oh <Popcorn. laughs> Bye bye, God bless. Please subscribe and team Bye bye. kapugan laban aksa i munka muban ngano mauma adlo ku mauka dua mugit bawat pana hanggang dito na lamang muna ang atin nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.